Hi everyone! Good morning, good morning! Yan, ipapakita ko na naman sa inyo syempre ang aking mahiwagang sili. Ayan guys, eto na ulit yung aking garden. Ayan, pakita ko sa inyo. Ang dami na naman niyang bunga. Oh, ang liliit. Ayan, ayan. Nakita niyo? Ayan, actually ito po, ipinapamigay ko na, kaya lang kasi nagbakasyon kasi yung mga nanay, so hindi na nila nakuha. Tapos, tingnan niyo yung ano ni Genesis, ay yung ampalaya niya. Ang lahaba na. Ayan, bali tatlong puno ito. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Tapos, ayan, nilagay ko na siya dito sa may bintana. Para may ano na siya. Ayan, ito. Ayan, laki-laki na. Tapos, di ko pa pala na-harvest tong sili. Hinog na hinog na. Dapat pala ma-harvest na to. Ayan. Ayan. Tapos, ito, oh, ang dami, oh. Tingnan niyo. Daming sili. Daming bunga. Actually, oh, tadtad na siya ng bunga. Ayan. Aking sili. Ano, ang dami, oh, guys. Wow. <laughs> Tapos, syempre, ito na yung ating kalamansi. Ang dami. Yan, guys. Ang suyo-suyo. Ang dami niya ng bunga. Tapos, ito, guys, oh, yung aking papaya. Alam niyo ba kanina, nagagalit na naman ako sa aso kasi hinalukay na naman niya, hinalukay yung aking lupa. Ayan. Ayan, guys, ang dami, oh. Ang dami-dami, oh. Ayan, di ba? Dami na niyang bunga. Ito yung iisa lang nun ang bunga. So, yung ating talong ngayon, ayun, akala ko wala nang bunga. Ayun, meron pa pala doon. Nag-iisa na lang na bunga. Kita niyo? Ayan. Meron pa pala. Akala ko wala nang bunga. Marami-rami pa. Ayan. Tapos, galit na galit si Sir kahapon kasi sinira naman ni Lucky yung kanyang talong. Ito guys, oh. Putol. Ayan. Gagalit na. Ayan, oh. Putol, tingnan nyo. Putol na. Kaya gagalit siya kaganina kasi ang dami niya, alam niya na, sinira. Ayan guys. Ayan ang ating mini garden ulit. Pinakita ko na ulit sa inyo. Ayan. Magandang umaga. Coffee Stars. Bye.